Hate you. <laughs> Nang iwan ka. Wala ka na. Wala na yung taong palaging mangulit sa akin. Wala na yung taong palaging sweet sa aming lahat. Yung taong sobrang tigas ng ulo pero sobrang lambot ng puso. Kahit wala na yung tao, wala na si Marco Gallo dito sa bahay ni Kuya, palagi kang nasa puso't isip ko. Ni Vivoree Escrito. So, palagi kang mag-iingat and huwag mo kaming kakalimutan. Yun, mahal na mahal ka namin.
Hanggang kailan aasa? Hanggang kailan
Whew! Nasa si Robbie, hindi na.
Lord.
Grabe, grabe yung mga nangyari. Kami ba si Marco? Kami yung affected?
Robbie, ano ba?
What do you want to say to them collectively, Edward and, oh, our baby boy.
Bigat.
Na-miss mo talaga sila, no?
Oo nga, kawawa si Marco.
It's okay. Well, ang sinasabi namin, Marco, dito lagi sa PBB is una-unahan lang. Pero very, very soon, you will all be together again.